Mga kabangka, tayo po ay lumaot kanina. Hindi po ako nakapag-video kanina kasi po panay ulan kanina. Wala akong tigil ang ulan, mga kabangka. Pero wala, naka 1,000 kami kanina. Naka 1,000 naman. Pero ang katakot-takot na unos ang inabot namin. Pagkalalaki ng alon, ang lakas ng ulan. Ito mga kabangka. Kaya po tayo hindi makalaot. Baka bukas hindi tayo makalaot. Sa ng panahon. Kaya po ako hindi nakapag-video kaninang madaling araw. Kasi po eh, lakas ng ulan, walang tigil ang ulan. Ngayon na, masama naman ang panahon. Ayan, sama ng panahon. Ayan, lakas. Lakas ng hangin. Ayan po aking bangkang ginagamit. Maliit na bangka lang po aking ginagamit. Lakas. Ayan, mga kabangka, ang aking balanggot lilipad sa lakas ng hangin. Ayan po ang mga tropa namin, nangunguha ng pera. Nangangalakal yan, nangangalakal. Kada talpok ng alon, titignan nila baka may pera. Mga kabangka. Sama ng panahon, lakas. Yung bahay doon sa bahay sa Tibag. Inaabot na ho, yun yung kulay verde yun. Wala na po, tubig na po, tubig. Yan mga kabangka, napakalakas ho. Mga kabangka. Ito aking bangkang ginagamit. Yun po ang aking isang bangka.